Uh, ikaw ay 16 years old, tama ba? 15 pa lang po. Ako. Ah, 15 lang. 15 years old ka, Oo, Jane. Ako. Okay. At ikaw ba ay may asawa na? Oo po. Ilang taon ka lang nung nagkaroon ka ng asawa? 14. At yung, at pina, yung asawa, 18. 14 years old ka lang nung nagkaroon ka ng asawa. Oo. Oh, okay. At ngayon ikaw ay 15 years old na. Oo. Oh, okay. Ilang taon naman yung asawa mo? 18. 18 siya ngayon. 19 ngayon, yung inaris ngayon. 19 ngayon. So nung ipakasal kayo, 18 siya, ngayon oh, okay. 19 siya. Kailan kayo ikinasal? Sir, sir, yes, Mr. Chair. Inukinasal kinasal siya yung lalaki is 18. Apo. 18 ha. Ikaw? 15. Ha? 15. 15 siya noon, Mr. Please, Chair. Please po dinyo. Opo. Tapos ngayon si Elias Jane ay afort 15 ka ngayon, oh. tama ba? So 14 ka nung ikinasal, mm -hmm. ipinakasal. Okay po. Kailan ka ikinasal Jane at ayun. So ikinasal ka last year at uh 14 years old ka noon, last year. Yung, yung asawa mo ba ay uh, uh nobyo mo muna? Hindi ko po siya kilala. Hindi mo kilala. So, paano, paano siya yung naging asawa mo? Uh, pinili ba siya para sa'yo? Oo, ni Senyor Aguila. Sino ang pumili ng asawa mo para sa'yo? Si Senyor Aguila. Si Senyor Aguila. Ngayon, Jane, uh, ang sabi ni Sen. Aguila at ni Mr. Mamerto Galanida sa kanilang mga interviews, eh wala naman daw child marriage sa kapihan. Uh, Ma'am, pwede pong uh, i-translate sa aming... Sa at of course, paki-translate ang tanong ko ang pangutana ko, attorney Ruth. Mm -hmm. Niingon ko no si Mamerto Galanida nga wal, dili ni walay child marriage sa kapihan? No. Uh. Meron, Madam Chair. Meron. So, hin hindi totoo na yung sinabi ni na Senyor Aguila at ni Mr. Galanida na wala namang child marriage. Sabi pa nila, walang seremonya. Sabi daw ni Senyor Aguila, hindi naman daw siya pare. Niingon si Senyor agila nga wala ko na'y seremonya, kay dili man ko siya pare. Naamang. No, um, um. Meron, Madam Senator. May seremonya. Yes, Mr. Chair. U -u Unsa man ang seremonya gihimo? Giunsa man paghimo? Paano ginawa ang seremonya? Or ana ipatawag ang mga secretary sa I ipakiangat ang microphone doon sa baba. Okay. Ipatawag ang secretary, ipalista ang mga dagag ulitaw, ang mga budget 12 pataas, ang mga laki itin pataas. Hindi e, eh, patawag ni mga bajig laki dito sa kubo-kubo na among gi may idang ko ana magpakasal. Dito mi dito ipalin niya baji laki. May ingon si Senior Aguila nga, ikaw baji, ikaw laki kamo? May ingon si Jada, pagkahuman ana, dili man mi maka, dili man mi maka, dili kay ingon man mi nilang Janet Ahok, nursing nga, makasa may ug um, mobalibad kay Ginoo nagikuno nang ni Paris sino ahok ano pangalan Janet Ahok ha Janet Ahok Janet Ahok eh, merong okay sige mm -hmm. tapos pa dai pa continue to... pagka, man, mm -hmm. si, mo ingon si sa pagkaminjo na mo Pauli on me kay paibaw og among nanay among ginikanan nga na nami na, ipa magpakuha mig ninang og ninong man na magsayalmi, dyan magdamig buwak, magbaktas. Andali ha, mag ah. sandali, mukhang Senator Lisa, hirap yung stenographer natin, hindi ma-cope oh. up. Hinahinay lang ha, hinahinay ka lang story ha, okay. tapos uh, totally, please uh, translate to Tagalog para ma ma-record ha. Yes, Your Honor. Right. Sige, hinahinay lang. Sige. Okay. Please uh, continue. yung yung sinabi niya na uh, sabi niya na Uh, unang step daw is ipapatawag yung mga secretaries tapos ililista kung sino ang mga single na lalaki at single na babae. Tapos ang age ng mga babae ay uh, 12 pataas habang sa lalaki is 18 pataas. Tapos uh, si Senior Aguila ang uh, ni anyam mag magpares. Oh, magpa magpapares sabi uh, ikaw uh, paired ka nitong isa so hindi daw sila pwedeng uh, humindi dahil just naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila and then jane pagkatapos ng kasal ano yung susunod na nangyari itta may ipaki sa among ipares unya may among permahan nga mamatood nga subut mi, ja, istoryahan mi parties nga ana nga mo na yung bana, way maka, way maka, hiwalay na mo kanarang kamata dyan. Okay. Sabi niya, ipak uh, after sa kasal, ipakis sila, tapos may permahan sila na dokumento. At, uh, Anong dokumento yon? So parang marriage certificate? Basta kayo gipasayin may adto kami ba na asawa? Oo. Pinapasayin sila yung husband at wife uh, ng dokumento na yun. And, andali. Uh, yes, Mr. Chair. Ang pangutana ko ang, ang, na ako, ang Nakakita pagkagkasal sa katoliko o sa ibang reliyon? Nakakita ka? Um, barong ang lalaki, ang babae, naka so, nakadamit. Tapos, may pare na naga, uh, siya, siya nagkasal. Ikaw ba, ginadawa, ginadawat nimo si kuan nga mamahimong nung bana? Ikaw ba na, ginadawat ba nimo si Jane na mamahimong asawa? Something like that. Pagkauman, giyon saan na paghihimo sa kasal ba? Seremonyas. Kung marikol mo, giyon saan nga ceremonias How how did they do that? Uh, giyon sa man ang kanang pamaagi sa pagkasal ninyo kanang mo ingon si Zanga, nga ikaw baji ikaw laki ka mo na nga paguman anak kay paguman sa at among inog among ginikanan nga minjo na mi magkuan mig ninang og ninong ni among hawitan anak nga buwak ja picturean mi okay, okay. Um, so after the pairing, sinabi ni Jarens na ikaw babae, ikaw laki kayo na. So pupunta sila sa parents nila, at magpaalam na ikakasal na sila at saka kukuha ng mga ninong at hinang. Ah, uh, yun na. pagkauman uh, pagkahumananag minjo niya, pagkaugma, ipatawag ni kay... yun pala, uh, honorable chair. Prinupchal yun. oh yun sinabi niya na magdadala ng flower at pupunta dun sa... Uh, ceremonia. And then, pagkauman sa mo kasal, magkailangan magdog, may ana, paule, sunod, pagkauma, mag, ipatawag tara ijang giminjo, dyan ay himuon nga counseling, nga, muingon sila nga, kailangan imo na ng kwaon ng imong asawa kay authorize na ni mong kay minjo naman mo. So, after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jerens na pwede authorized ka ng uh, kunin or rape yung ano mo, yung uh, wife mo kasi kasal naman kayo. Sinabi ni Senyor Aguila, authorized ang asawa mo i-rape ka? Kailangan ay among tulok ka at may makuha ng lamig a Kailangan daw makuha sila in three days, otherwise they will be called na nag-adjust ano yung... Sige, mamaya gusto kong itanong, Mr. Chair, ano ba yung adjust na yan? Pero ituloy mo muna, Jane. Ano yung susunod na uh, pangyayari? Kasi sabi mo, sinabi ni Senyor Aguila, sinasabi, authorized yung mga asawa, i-rape kayo. Senator Risa, sandali yes, lang. Ha? Mr. Chair. Na, andito ba parents mo? Nasaan ang parents mo ngayon? Eh? Hanggang nga na Ha? Your Honor, she is under an alias name, Your Honor. Ha? Ah? Your Honor, uh, she is under an alias. So, she cannot... Uh, okay, okay. Pero andito yung mother, father niya? Wala? Wala? Yung nanay mo, nandun pa sa kapihan. Yes, Your Honor. Eh, klaro ko lang kasi gusto kong gusto ko rin kausapin yung parents kung andito. We cannot divulge uh, the name huh? of the parents. K kaya, yun. kaya nga, kaya nga. Sige lang, huwag lang i-divulge. Basta ako, gusto ko lang either executive uh, session or uh, an. gusto ko magkausap. So meaning, Jane, pu pumayag yung parents mo na ikasal ka? okay, musugot na ka na mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senior Aguila kay ro makasaka mis langit. Oo, kasi yun daw ang uh, laws to be able to go to heaven, Your Honor. Uh, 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 Pilis mo, pumayag, ikasal ka, for 10 years old. Pumayag siya. For years old ka, nung no, kinasal ka, di ba? Oo. Oh, oh. Unang um, klaseng parents yun. Bahagi po yun, Mr. Chair, ng mga iniuutos ni Senyor Aguila. Uh, please continue, Sen. Teresa. Salamat ka Mr. Chair. So, ano yung sumunod na uh, nangyari, Jane, pagkatapos ng seremonya, pagkatapos ng sinabihan kayo ni Senyor Aguila na authorized kayong irip ng mga asawa niyo? Unsay na hitabo pagkahuman giingon ni Senyor Aguila nga authorized na ang inyong mga ban nga i rape mo. Unsay na hitabo human. pa gipaulit naman mi adto pagkahuman nag counseling. Pinauwi sila after the counseling, Your Honor. Tapos ganun yung laman nung counseling, yung ganung klasing authorization. <laughs> Tapos Jane, maliban dun sa asawa mo, Meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa iyo o nagparating na gustong makipagtalik sa iyo? Oo. Sino yung taong yun? Senyor Aguila. Si, oh, po, yes, Mr. Mr. Chair. Nakapagtalik kayo? Ayak Ay ko yung sagot. Wala, hindi nangyari. Hindi siya pumayag, Your Honor. Hindi ka pumayag. Mabuti hindi ka pinilit. Sige kung ingon-ingon na dyan, dyan, dyan nga. Sige, ha? Huh? na diha kay Biskay ingon na nang kuhan kay ginoon na nang hingingon ni mo. Jadi paghapon ka, pero di mo gajud ko. Palagi siyang kinukulit yung honor na uh, magconsent na, pero ayaw niya. Kasi sabi daw, Panginoon na yung nag-ano nag, sa sa'yo, nag-ask ba? Oh. Sige. Salamat kayo, Mr. Chair. Kanina, Jane, binanggit mo yung adyos. No? Ano ano ba yung adyos na yan? May parusa ba kapag ayaw makipagtalik yung mga uh, ipinakakasal? Kabaliin na ni Sr. Aguila nga may ing anak na dili may mapahilabot sa among bana nga authorized na amuntana kay Minjo na may So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor. Yun na yung adyos? Oo. Ano yung epekto kapag sinabing ang ginawa mo ay adyos? Anong mangyayari sa'yo? Ano sa'yo may tabo ko? Yung nun mo nga, nag-adyos ka. matawag o adyos ng magdikalikat kes yung bana, di ka magpahilabot. Kung oh. Muna adjust amo. Kung giingnan ka nga, nag-adjust ka, unsa sa may mahitabuan na ni mo? Ano? I-story ako mi, ingnan nga, ipasabot na nga man ko, no, di ko magpahilabot. Nga na, na ma-impirno, na ko nga mag anak Kakausapin sila, Your Honor, uh, sasabihin na ma-impirno sila pag hindi sila pumayag. So, kapag hindi nakipagtalik ay pupunta sa impyerno